May to bitaw bay no. Makamingaw bitaw ng kaagi nato sa kuan sa ulitaw pata. Pero tanggap po nato ang realidad. Nga dili lang ta permi ulitaw, no? Akong asawa oh. Gwapa kaayo.
Buong kamay.
Nangaon mi, nangaon. Ngit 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 karon dinhi.
Papaimod pa lang kayo ako ang buang.
Ngit ngit kayo dinhi kay nag-ulan. Ay mga online ta ninyo bay. Kanang kaagi nato basta merkado. Merkado diya sa Bayugan. Maligyag sandubag nya ilog-ilog ug kinsay nakauna nya. Ugma ilogan sumbagon dayon. Malinan og kuan sandubag mga napulo ka buok tag 50 centavos. Taxi dayon. Taxi sudsod. Pag nahurot ang puhunan, muuli sa balay, tago. Diretso sa kwarto kay tago kay wa na may puhunan. Gisugo rang mama, pabaligyag sandubag, wa na day kwarta. <laughs>
Subo eh.
Nga pagkagabi mo, sibat na pod sa balay, dagan. Kay magdula. Dula anang landing. Landing please. Pero pag ulit na ako atong nakaaging bulan, la. Magnanibag ko. Pila ka tuig wa ko kauli da walo. Katong niaging bulan lang. Lima ra po ay unom ra po ko kaadlaw diha.
Pulo.
Pulo. Sa biyahe. Ang biyahe.
Apen.
Kay dugay-dugay na po ko aning Bicol. Ama. Among mga kadula diha sa una. Mga kani. Sila Kina, si Kevin, si Dungkoy, sila Inday, sila Manong,
Oo.
sila Pre Ayam, sila Brad Dudong, Makilang.
Mama, niya?
Ah, daghan gyud mi sa una. Magdula anang merkado. Tapos og maulit, sumbagay na yon.
Pero karon nga nanay mga pamilya, di na lang wa na pagkita-kita. Ya, sa cellphone na lang ug makita nimo ang naong sa imong kababata, imong barkada sa unang panahon. Ngunday kag o si Baykuan o si kintahay lang nato si Bay Judas o tigwang na kag naong. Pero sila pod siguro, mokaingon pod siguro tog si Bay Kokong o tigwang na pog naong.
Pila mo kabuok magbarkada sa una?
Aw, sa una gyud daghan gyud mi. Daghan mi mag kuan, magdula anang merkado landing. Pero kanang permi na mag-uban, di lang mosulod sa eskwelahan. Kaya ako kuan ako 12 anyos na siguro ko, grade 1 pa, grade 2. <laughs> Uya akong ma barkada si Primanong, si Nunez, tapos si Apable, si Ayan. High school na na sila. Ako elementary pa. Di ako makadala og tigaw anang duha. Laag na pud mi. Ligog sapa. Di ko kalimot anang manong nga sa una daog og karera ba. <laughs> Karera dagan din mig kanang karinderya. Libre ko niya kanon. Pagkaon ngaon din mig kuan. Unya sa kuan pa lang sa karinderya pa lang kang anghing Nanay Gunoy. Didto di ay niawas na ni kuan na di ay. <laughs> Kang Primanong nakakuha na di ay siya dagan big sapa iyang gilabhan iyang brief ug short oy Ginoo ko. <laughs> Tulo lang gyud mi sa una, tulo. Magkababata. Pero among barkada daghan. Sila Pikot, sila LL.
Kinsa may gwapo sa inyo tanan?
Ako.
Unapaw kami. Tapos
Ano, mga kung sila. Ako nag-istorya.
Diretsa ang tubag.
Ako ang pinakagwapo sa ila. Kaya ako ang pinakagwapo asawa. Ah. <laughs> Di ba yung pobre, basta malipayon man gyapon kinabuhi. Mao gyud na nga ato abay. Di pagkalimtan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mang, tubig daw palihog, mang.